Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan ating po itong kukunin sa mga awit, Kabanata tatlumpu't dalawa, talata walo hanggang siyam. Ang sabi po dito mga kapatid, ang sabi ni Yahweh, aakayin kita sa daan, tuturuan kita at laging papayuhan. Huwag kang tumulad sa kabayo o sa mola na walang pangunawa, na upang sumunod lang ay hahatakin pa ang renda. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri pagsamba ay para lamang sa Kanya. So dito mga kapatid, napakaganda talaga no, na yung ating Panginoon, uh, si Yahweh, ang siyang uh, mag-guide no, sa bawat isa sa atin. Napakahalaga talaga ng guidance, uh, lalo na kapag tayo ay nagjo-journey, kapag tayo ay naglalakbay. Uh, mostly, uh, kapag uh, hindi mo alam yung paroroonan mo, lalo kung may sasakyan ka, minsan nakano tayo sa Google Map, sa Jeep, uh, sa mga Waze, di ba? O kaya kung da, sa mga old dati, yung kanilang compass, o kaya gumagamit sila ng mga mapa para uh, tultulin, no? Para tunguhin yung uh, destinasyon na gusto nilang puntahan. So gumagamit sila ng mapa para hindi sila maligaw. So ito yung parang nagiging ano nila, nag-guide sa kanila upang kanilang uh, mapuntahan yung gusto nilang puntahan, di ba? Tapos malalaman nila kung gaano kalayo, ilang araw nila yung uh, uh, tatakbuhin o hang, ilang araw nila mararating yung lugar na yon. So dito mga kapatid, uh, lahat tayo mga kapatid ay nagnanasa, ano, nagnanais, lalo na tayo mga naglilingkod sa Panginoon, na marating natin yung uh, kung saan naroon yung ating Panginoon, di ba? Lahat naman ng Kristiyano, yun ang ating hangarin, na tayo ay dumating sa point na nasabi ng Panginoon kung, na, kung nasaan siya ay dapat nandun din tayo. So alam natin na sa, sa buhay natin, napakahalaga yung salita ng Diyos, yung katuruan ng ating Panginoon, nandun din yung banal na Espiritu Santo na magkokompas sa atin, magtuturo sa atin ng daan tungo doon sa kaligtasan, tungo doon sa uh, lugar na kung saan mga kapatid magdadala sa atin sa piling ng Diyos. Di ba? At uh, sabi doon mga kapatid, ay tayo kanyang tuturuan, aakayin, tuturuan, at laging papayuhan. Yun ang maganda doon eh. No, yung aakayin tayo sa yung, uh, di ba, kung sa mga bulag, no, mayroon ka ng taga-akay, yung uh, mag-a-assist sa'yo, no, sa yung mag-a-assist, tutulong. Kasi nga kung sa atin lang, uh, mahirapan talaga tayo na tahakin yung daan ng Panginoon. Mahirapan tayo na puntahan yung lugar na gusto ng Diyos na dapat nating marating, no? Kasi kung kung ating yung <clears throat> kung ating uh, daan yung susundin natin, maliligaw talaga tayo. Kasi nga iba yung gusto natin, minsan iba yung gusto nating marating sa gusto ng Diyos na marating, di ba? So, dito mga kapatid, nandun yung aakayin niya tayo eh. No? Tayo i-assist niya, and the same time, tuturuan. Napakahalaga ng pagtuturo ng Panginoon. Kaya nga patuloy tayo nakikinig, patuloy tayo nag-aaral ng salita ng Diyos. Kasi marami ang naliligaw, <clears throat> kasi nga ayaw magpaturo. No? Meron kaming uh, isang kasamaan na na-assign sa isang lugar. So may instruction na binigay sa kanya na pagdating niya sa lugar na ito, sumakay siya sa, eh, sa tricycle, tapos sabihin niya yung pangalan ng sister, no? Sabi sa kanya si Sister uh, uh, Dakdak, no? So pagdating niya doon sa lugar na yon, sumakay siya ng tricycle. So imbis na eh, Sister Dakdak yung kanyang uh, uh, minention na pangalan, dahil hindi siya nakikinig sa instruction, ang, sina- ang sinabi niya is na uh, Dangdang, no? So imbis na Dakdak, Sister Dangdang, no? So anong nangyari? Hinatid siya ng tricycle driver doon sa bahay ni Dangdang. So sabi niya, uh, uh, nan, pagdating niya doon, hinahanap niya si Dangdang, no? <laughs> Sabi, sinanap mo si Sister Dangdang, no? Eh hindi siya kilala, no? So doon pa lang, tapos after yun, tumawag siya doon sa opisina, sa center, sabi niya, ano yung mali naman yata yung tinuro niyo sa akin, no? Eh sabi niya, sino ba hinahanap mo? Si da, ano, uh, Dangdang. Eh sinabi na sa iyo si Sister Dakdak, diba? <laughs> Sister, Sister Dakdak ang hanapin mo. Eh hinahanap niya si Dadang. So hindi siya nakikinig ng instruction dahil hindi siya nagpaturo, no? Eh, nagpaturo siya, pero pag uh, problema kasi hindi niya inunawa, inunawa, hindi niya inintindi yung itinuturo sa kanya, no? Kaya minsan ganun yung nagiging problema. May mga taong uh, nagpapaturo, pero ang problema hindi naman ina, inuunawa at iniintindi yung mga itinuturo sa kanila. Kaya ang nangyayari, pag uwi sa bahay, after ng prayer meeting, after ng pagsimba, nakakalimutan na nila yung salita ng Diyos, yung mga itinuro sa kanila. So, ganun ang nangyayari, kaya naligaw siya, no? So, imbes na Sister Dakdak, iya, hinanap si Sister Dad, uh, Dadang, no? Dadang pala yun, no? So, makikita mo kasi nga, na, humingi nga siya ng instruction, paano mo pumunta doon, sino hanapin, ang problema naman is, hindi niya inunawa mabuti. Di ba? At tayo ay papayungan, no? So, siyempre, nandun yung pagpayo ng Panginoon kasi minsan tayo nagkakamali, no? Kaya nga pag tayo nagkamali ng pag-unawa, nagkamali tayo, at ang Diyos naman nagpapayo sa atin, no? Kasi siyempre, kapag tayo naglilingkod sa Panginoon, hindi naman ibig sabihin na magiging perpekto tayo, di ba? Uh, meron pa rin na sa buhay natin na magkakamali tayo, no? Magkakaroon tayo ng mga uh, maling desisyon sa buhay natin, pero nandun yung payo ng Panginoon eh, nandun yung advice niya, no? Tayo ay advice na tayo ituwid, advice na tayo ay itama ng Panginoon. Kaya nga nandun sabi niya, pinapayuhan tayo. Diba? Uh, katulad sa pag uh, mayroon tayong kaibigan, o anak natin, o kapatid natin na nagkakamali, so pinapayuhan natin sila, binibigyan natin sila ng mga advice, uh, ano ba yung dapat gawin? Ano ba yung dapat na magandang solusyon? Ano ba yung dapat nilang gawin kapag sila ay uh, uh, gusto nilang marating itong bagay na ito, o kung sila man ay nagkamali, o kung man sila man ay nag-fail sa buhay nila, patuloy nandun yung, yung payo natin eh. Kaya sabi niya doon ng, ng Panginoon, sabi ng Lord doon ay laging papayuhan. Diba? So lagi, ibig sabihin yun, uh, walang ano yun, uh, walang limitasyon yun, yung payo ng Panginoon, no? So sabi niya lagi, as long hanggang kailangan natin na tayo, nandun yung payo ng Panginoon, tayo papayuhan ng Diyos, hindi siya magsasawa sa bawat isa sa atin. Sabi niya, huwag kang tumulad sa kabayo o sa mula na walang pangunawa. Diba? Yun kasi minsan-minsan ang tao na kulang na understanding, kulang ng pang-unawa, no? Ang problema minsan kasi, ayaw kasing unawain, <laughs> no? Minsan kasi may mga ganun na tao eh, no? Madali namang unawain yung isang bagay, pero ang problema lang is talagang wala siyang ano, wala siyang ganang uh, unawain yung bagay na yon, di ba? Kasi sabi doon, yung mula, yung uh, yung kabayo ay walang pangunawa at kailangan pang ano, hilahin mo, no? Para sumunod, di ba? Para lumapit sa iyo, para sumunod, sabi doon. Sabi doon, uh, upang sumunod lang ay hahatakin pa ang renda, no? Kailangan mo pang pilitin, no? Para lang sumunod. No? Ayun ang mahirap kapag ang tao talaga is uh, walang pangunawa, at kung may pangunawa man ay ayaw nilang uh, unawain, no? So napakahirap talaga yung mga ganong tao, no? Kapag yung mga ganon talagang mga tao, talagang kadalasan is maliligaw. Kasi nga hindi nakikinig ng instruction, hindi nakikinig ng payo at ayaw magpaturo. At ang uh, ending ng kanilang uh, buhay, mga kapatid, is kailangan mo pang paluin, no? Kailangan mo pang, uh, sabi nga doon, hatakin, no? Para lang uh, maunawaan niya yung uh, mga bagay na yon, no? Kaya minsan sa buhay natin, pag hindi tayo nakikinig, di natin inuunawa yung mga bagay na itinuturo sa atin, minsan kailangan tayong paluin ng Diyos. <laughs> No? Kaya minsan dumaranas tayo ng mga matitindi ring pagsubok. Isa ring ano yan eh, yung mga trial sa buhay natin, mga pagsubok, mga testing sa buhay natin. Isang pamamaraan minsan yan upang tayo ay ano eh, uh, uh, maunawaan natin, no, yung, yung mensahe ng Diyos, yung gusto ng Diyos na ipaabot sa bawat isa sa atin. No? Minsan inaala talagang uh, inaano ng Diyos yung para uh, tayo ay dalhin doon sa direksyon na gusto ng Diyos na uh, pagdalan sa atin. Kasi ako naniniwala na ito ang makakabuti at magdudulot sa atin at magdadala sa atin sa piling ng Diyos, di ba? So, sabi nga, wala nang pinaka the best pa na, na lugar kundi yung yung lugar, no, kung nasaan yung ating Panginoon. No? So yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy tayong akayin, turuan, at uh, patuloy natin din na uh, sundin yung kalooban ng Diyos, yung pagtuturo ng Diyos, at kung tayo ay uh, binibigyan ng advice, tatanggapin natin ito ng buong puso at huwag natin patigasin yung ating mga puso. At, at kung tayo ay patuloy na susunod sa turo ng Panginoon, makakaasa tayo na mararating natin ang lugar na kung saan nandoon yung ating Panginoon. So yun lamang mga kapatid, and God bless po sa ating lahat.